Magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ang isi-share ko naman po sa inyo ngayon kung paano ayusin yung mga bonsai natin na nawawala sa form. Ah, kagaya dito. Ah, kita nyo ito, bonsai na to, pero nakabuwal siya, di ba yan ah. Ah, ayusin natin, papagandahin natin kasi siya nakasaya dito. Dapat yung mga bonsai hindi sumasaya dito sa pinakapat niya kasi ah, pag mainit yung panahon, ah, mainit na mainit, ah, naluluto din ito dito kasi umiinit itong ano, bato. At saka hindi maganda ang forma, nakahiga ano. Dapat nakaganyan. Kasi ito ang forma niya talaga, nakaganyan, nakahiga. Pero ayusan natin para mas gumanda. Ang una natin gagawin, lapit ko na sa inyo. Ah, makita nyo nakasandal dito eh. Dapat nakaganyan, oh. Para mas magandang tingnan. Dito. Number one natin, tanggalin natin ito mga ano. Ito nga pala yung mga gamit ko. Ah, may mga gamit tayo, may mga pebbles tayo. Ito, pebbles. Ah, pebbles na white. Ito yung ano eh. Ah, pasapad to. Ah, may pebbles din tayo na ano, ah, red. Saka may malaki tayong na ano, ah, bato. Ah, maganda itong bato. Triman muna natin. Dapat ganyan ipo-form natin na ganyan. Kasi kahit na bunutin natin yan, kahit na ito pa rin na magiging forma niya. Ah, mag maganda ang forma eh pagka napanatili natin na ganyan, oh. Ah, di ba? Number one, triman muna natin. Hindi ang trim yung papatag lang, yung may pa-slide para mag-form siya. Ayan, ayan, pa ganyan. Para pababa uli. Ayan yun na medyo mataas dito sa gitna. Ah, di ba gumanda na? Ganyan. Gaganyan natin. Sayang din eh. Ah, ito, gaganda pa ito. Kasi kung mapabayaan lang, sayang din. Ah, kasi medyo ano na ito eh. Ah, matagal na rin ito. Ah, maedad na rin ito. Kuha lang tayo ng ano, ah, ng lupa. Lagyan muna natin. Dito marami akong tumpok na lupa dito eh. Dito lang yung mga lupa.
Hindi naman maraming marami, sakto lang. Alam nyo, kaya yung ano, yung mga ipa ko may halo na dahon. Kasi bawal na nga magsunog ng dahon, di ba? Siya pang abono. Kaya yung mga winawalis namin, hindi namin sinusunog. Nilalagay namin dun sa pabulukan. Halo namin sa ipa. Ah, nakukumpos siya, ah, abono pa. Ito man, hindi nakahiga, no? Pero okay na yung lupa na yan. Gagawin natin. Ito, pinakauna natin ipupwesto. Ito. Itong malaking bato. Dito natin sa ilalim ilalagay. Poporma natin dito. Para tumayo siya. Ayan, nakasandal na siya, di ba? Ah, medyo maganda ng tingnan. Lagyan pa natin ng konting lupa dito. Para maganda, maganda yung maging form ng bato niya. Para hindi nakalabas yung mga gilid, di ba? Siksikin natin. Ayan, madali lang ayusan ito. Ah, uh, una natin ilalagay ito. Itong mga pasapad. Ganito lang. Alam mo, kanya-kanyang diskarte lang naman ito eh. Pag, uh, sa isip mo lang, na kagaya ngayon eh, hindi ko naman na, hindi natin na plano ng ganyan. Una natin ilalagay ito. Ito mga pasapad na to. Po-form natin siya ng ano, pa ganyan. Konti lang naman ito. Para maganda lang tingnan, di ba? Ganyan. Ngayon, lalagyan natin ng, siyempre para matatag, konting lupa.
Ngayon natin ilalagay itong ano, yung white naman na susunod natin. Lalagay natin lahat, pati dun sa loob niya. Kasi mga ugat ito eh. Huwag natin kukuberan yung ugat. Punuin lang natin. Ayan, siksik na siya. Hindi na siya gagalaw-galaw. Matibay na siya. Kasi naipit-ipit na siya eh. Ngayon ito, yung marami na ito, eh, pwede natin ibuhos dyan. Papatagin na lang natin. Ayos-ayusin na lang natin. Ah, diba? Laki ng pinagbabago. Dito naman tayo sa kabila. Ito namang red ang ilalagay natin. Itong red na pebbles. Unahin natin yung mga gilid. Ayan. Sa gitna eh, pwede natin ibuhos eh. Ayan, pwede natin ibuhos. Patagin na lang natin. Dalhin natin yung mga bilog-bilog. Palitan natin ito. Yung mas malaki. Ayan.
Diba? Ganda na. Ito yung kanina, di ba? Parang sayang na siya ngayon eh. Kung ibebenta ko ito ngayon eh, namahal na. Dati, kanina eh, hindi mabibili, di ba? Eh, lalo kung mamumulaklak pa ito. Didiligan natin para malinis, di ba? Diligan na natin. Ngayon, pwede nang pang-display, di ba? Ayan, okay na. Gawin mo na dito. Bumigat. Ngayon, nilalagay natin dito sa stand. Di ba? May pang-display na tayo. Kanina eh, parang mamamatay na siya. Parang, hindi naman siya mamamatay, pero parang uh, wala na siyang pag-asa. Pero ngayon, eh, lumabas ng langgam. Pero ngayon, uh, pwede nang pang-center. Mabigat lang. <clears throat> Di ba? Ang ganda na. Hmm. Ito po yung stand. Gumanda kanina eh, parang sayang na. Ganun lang pwede natin gawin na ganun yung mga bougainvillea natin na medyo parang napabayaan na, lalo yung may, ano, medyo matatanda na, sayang, di ba? Tignan niyo yung pinagbago. Ganda na niya ngayon. Hey!
Lalo kung magagrapan yan. Kung maigagrap natin ito, mas maganda pa. Kaya hanggang dito lang ang video ko ito. Sana may matutunan naman kayo para yung mga sayang na bougainvillea natin, maayusan natin, mapaganda natin. Kung kagaya namin na nagbebenta, uh, maibebenta saka magandang presyo, pero konting diskarte lang ang gagawin natin. Hanggang doon na lang at maraming maraming salamat sa panonood nyo ng video ko. Bye bye.